Magandang araw mga kaibigan. Dito sa aking channel kung saan ang bawat kwento ay punong-puno ng kilig, iyak, at pag-ibig. Dito sa ating munting mundo, mabubuhay ang mga kwentong Pilipinong pag-ibig. Mula sa lihim na paghanga hanggang sa mga love story na sinubok ng panahon. Kung gusto mo ng mga kwentong makakakurot sa puso at makakapagpasaya sa iyo, kahit saglit nandito ka sa tamang lugar, pero bago ang lahat huwag kalimutan mag-like, mag-comments, mag-subscribe, at eh-share. Tara! Simulan natin ang kwento ng pag-ibig. Kabanata labinlima, Tapos Man, Totoo Pa Rin. Dahan-dahan, may lungkot at paghilom. Hindi lahat ng kwento ng pag-ibig ay nauwi sa sila ang nagkatuluyan. Pero sa bawat pagtatapos may naiwan pa ring totoo. Mahinang hangin, tunog ng mga dahon, at mabagal na melodyang may lungkot. Tatlong buwan ang lumipas. Malapit nang manganak si Maya. Tahimik ang kanyang mundo pero buo na. Hindi na siya palaging umiiyak sa gabi. Hindi na siya umaasang babalik si Elian sapagkat alam niyang naroon na ito. Tahimik. Hindi umaalis. Araw-araw, nakikita niyang nag-aalay si Elian ng tulong, nagbubungkal ng lupa, nag-aalaga ng hayop, at walang hinihinging kapalit. Isang gabi, sa ilalim ng buwan, habang si Maya ay nagpapahinga sa balkonahe, lumapit si Elian. Hindi para manligaw. Hindi para humiling. Kundi para magpaalam. Maya, alis na muna ako. Bumalik na si Lira sa Maynila, gusto niyang ayusin ang sarili niya. Ako naman gusto kong ayusin kung sino ako bago kita muli harapin bilang ama ng anak mo. Tahimik si Maya. Nakatitig lang siya sa malayo. Elian, salamat. Salamat? Sa ano? Sa pagbalik. Sa paninindigan. Hindi ko man masabing mahal pa rin kita, pero lagi kang may lugar sa buhay ko bilang ama ng anak ko. Tumingin si Elian sa kanyang tiyan, dahan-dahang inilapit ang kanyang palad, at sa unang pagkakataon narinig niya ang tibok ng puso ng kanyang anak. Maya, tapos na tayo. Alam ko yan. Pero ang totoo hindi nawawala. Kahit hindi tayo, totoo pa rin yung nangyari sa atin. Elian. Tapos man tayo pero totoo pa rin. Kinabukasan, umalis si Elian. Walang drama. Walang luha. Sapagkat sa mga mata nilang dalawa, ang tunay na pag-ibig ay hindi laging tungkol sa pagiging magkasama kundi sa pagtanggap at pagpapalaya. Isang buwan pa ang lumipas. Isinilang ni Maya ang isang malusog na batang lalaki. Pinangalanan niya itong Liwanag sapagkat sa gitna ng lahat ng sakit, ito ang naging liwanag ng kanyang buhay.
At sa unang buwang selebrasyon ng bata, may dumating na sulat mula sa Maynila. Maya, hindi ako sigurado kung darating pa ang panahon para sa ating dalawa. Pero sigurado ako sa isa, mahal na mahal ko ang anak natin. At kung kailan mo ako papayagang bumalik, darating ako, buo, handa. Elian. Hindi lahat ng nagmahal ay magkasama sa huli. Pero ang mga tunay na nagmahal laging may iniiwang liwanag. Tapos na ang kwento nila Maya at Elian, pero nagsimula na ang bagong kwento ng anak nilang si Liwanag. Kung naantig ka sa kwento ng Sa Gitna ng Lupa at Langit, i-like, i-comment ang paborito mong bahagi, at i-subscribe para sa mas marami pang kwentong bumabalot sa pag-ibig, pagsubok, at pagtanggap.